Alright, dito natin ngayon dito sa Calatagan at another adventure na naman ang ating gagawin. So, dala-dala natin ang ating goggles. Manguha tayo ngayon ng spider shell o saang kung tawagin sa Bisaya. At kahit na mainit ay tuloy-tuloy pa rin ang ating adventure. At kita nyo naman na napakaganda ng ating spot ngayon. At napakalinaw pati yung tubig.
So what's up guys, so ngayong araw, nanguha tayo ng isda, saang.
At pagdating natin sa spot kung saan maraming spider shell ay agad naman tayo nag-dive. Buena mano agad tayo mga master kasi nakakita tayo agad ng isang napakalaking spider shell. At sa di kalayuan ay nakakita tayo ng dalawang magkatabi. At pagtingin ko sa unahan ay meron pa palang isa. So bali tatlo silang magkakatabi.
Magkatabi lang, tatlo. Ito pang huli natin. Kunti pa lamang. Sana makahuli pa tayo.
At ito yung mas malupit mga master. Nakakita tayo ng naka-camouflage na spider shell. At hindi talaga halata na isa pala itong malaking saang. Sa di katagalan ay nararamdaman din natin ang pananakit sa ating likod kasi nga sa kadahilanan na hanggang bewang lang yung tubig.
Kahit masakit na yung likod natin ay tuloy pa rin tayo sa pangunguha ng saang para madagdagan din yung huli natin kahit konti.
Eh, saan balik? Asa tayo, saan? Asa pa? Little Boracay.